South Korean Airline naiwang bukas ang entrada ng eroplano. Ang Jin Air, ang budget airline na parang Cebu Pacific ng Korea, ay nalimutan isara ang pasukan ng eroplano nung nakaraang linggo. one hundred sixty-three passengers ang nakasakay sa Boeing seven three seven eight hundred noong umalis ito mula sa Cebu. Sumakit ang ulo at tenga ng mga pasahero dahil sa pagkawala ng cabin pressure. Isang video na nirecord ng isang pasahero ay pinakita ang maling pagkasara ng entrance. Maririnig din ang pagsingaw ng hangin. Matapos ng kalahating oras, bumalik ang eroplano sa Cebu. "Akala ko mamamatay na ako dahil namamanhid na ang katawan ko sa sakit ng ulo," sabi ng isang pasahero sa Yonhap News sa Korea. Ang head ng Jin Air sa Busan na si Park Mun-seung ay humingi ng tawad sa T V. Inilipat ang mga pasahero sa ibang flight at dumating din sila sa Busan, South Korea kahit labing limang oras silang late. Buti na lang at hindi bumukas ang pinto habang lumilipad kundi masisipsip palabas ang mga pasahero.